Okay, mga kabaro, nandito kami sa likod. O nagtatawag ng CCTV dito. O hapon na mga kabaro. Malapit na kami matapos sa among trabaho na paglagay ng kamera. 11, 12 ka kamera ang tinatawag namin dito sa Pantaragat. Dito. Okay mga kabaro. O madali lang, tapos na, isa na lang ang hindi pa namin nalagyan ng kamera. Ito na lang oh, ang hindi pa namin nalagyan ng kamera, mga kabaro. Oh, Jason Presidente, ilan na lang kamera? Isa na lang.
Isa na lang.
Okay, final. Ito na lang mga kabaro, isa na lang. Tapos na din kami. Wala na din problema. Diyan, kuha na dyan, dyan. O, wag mo i-kuhan. May kuryente oh. Uy, dito lapit. Dito lapit, kaya ipagawas kuryente. Oh. Ay, iwahin mo ng kuryente, no? Sige na, itali ang kuryente. O, sige. Diyan. Sino nagsabi nan dyan? Hanapin mo kung saan ilagay. Ito mga kabaro. Ito. Yun. Yun, oh. Ayos kayo mga kabaro. Ang galing ni Jason Presidente, tirador ng Lanao Link. Ito, itong taga Lanao Link. Kung magpakabit kami ng kamera, tawag kayo sa among cellphone number. Okay, Lanao Link. Okay. Okay na, Jason. Makukuha na yung kuryente dyan sa taas. Ito. Huwag mo nang itaol ang kamera, ha. Mamaya na itaol ang kamera kaya maglagay pa, mag-terminate pa tayo dyan. Mag-terminate tayo sa cable, ha. Huwag mo nang itaol mo ng kamera. Yung bracket mo na itaol mo.
Ay, hindi na mahulog yan. Dandanin mo para hugot. Huwag mong pirsahin. Ano yan? Hindi mo nataod? Kala ko nataod mo na. Dandahan lang. Huwag mong lakasin ha. Eh, masisira yung ceiling. Mawalwag yung kanya. Oh, yun. Ang galing mo pala. Okay, final. Yes. Tatlo yan, tatlo. Tatlo yung kuan mo. Lagyan mo ng tatlo. Tatlong bolt. Para malakas. Okay, yung camera, wag mo na. Okay. Final. Ah, matigas na yan. Kasi, ang galing mo eh. Ilan nilagay mo? Apat nilagay mo eh. Tulo lang. O, sige. Okay, final. Tapos na ang last na camera. Yung cable na lang kulang dyan. Tapos, umana. Tapos na kami. O, baba ka na dyan. Huwag anong tinitingin mo? Bulaklak. Okay, wag mo na akong ilagay dyan. Mamaya. Lagyan mo lang ng cable. O, dito kami sa Puntaragat mga kabaro. Tapos na ang kinalasan nga kamera nga gitaod namin. O, bye-bye mga kabaro. Hanggang sa muli nating pag video natin kabaro. O, abangan nyo sa sunod mga video. May madami pa ang matawaran namin ng kamera. Okay, kung sino mapataod niyo ng kamera, tawag lang sa aming cellphone number. Okay mga kabaro. Bye-bye. Bye-bye. Ay, ito pala ang cellphone number ko. 0916-933-0927. 0916-933-0927. Okay mga kabaro. Bye-bye.